Ako na ngayon, si Marilyn Carbonell. Mayaman, maganda. Sa tingin mo ba, nababagay ka sa isang katulad ko?
Nagbago ka na ba talaga, Marilyn?
Jerome, hanggang ngayon si Marilyn pa rin. Hindi mo ba gets? Ayaw niya sa'yo. Alam mo, okay na sana eh. Okay na tayo eh. Tapos biglang dumating na naman si Marilyn, tapos guguluhin niya na naman tayong lahat.
Ano ba sinasabi mo?
Ano ba meron si Marilyn at lahat kayo hindi makaget over sa kanya? Ikaw? Si Nay Perlita? Bakit, Jerome, nandito naman ako eh. Hindi pa ba ako sapat para sa'yo?
Kaibigan lang tayo.
Pero pwede naman natin baguhin yun eh. Bakit hindi mo na lang siya kalimutan, Jerome? Total, kinalimutan ka na naman niya eh. Dito naman ako, Jerome eh. Pwede naman tayong bumalik sa dati, di ba? Kasi Jerome, hanggang ngayon mahal pa rin kita.